Yan na yung ano, mga kapanalig. Yung kaninang nilive ko, naghiwa-hiwa ako ng ano. Ito na yung luto na, adobo with egg. Good evening, mga kapanalig. Hulaan nyo kung pang ano to gagawin ko. Pang magsasalad tayo ngayon. Pang salad, pang pulutan. <laughs> Magsasalad tayo, mga kapanalig. Ito lang yung pagkain ko ngayong gabi. Ito lang pagkain ni Kapanalig. Sibuyas.
Ano ba yung kapitan?
Like, share, and subscribe ha, mga kapanalig. Support naman sa YouTube channel ko at saka FB page, Sumander Vlog. Paki share na rin at saka comment para alam ko kung saan nakarating yung mga video ko na ina-upload. Maraming maraming salamat sa inyo. Magandang gabi lahat. Bye-bye.